133 ka mga mulupyo sa Lapu-Lapu City nga wala marehistro sa Philippine Statistics Authority na kanawat sa ilang PSA birth certificate. Kabahin kini sa birth registration assistance project sa PSA din ilang ipangita kadto ma individual nga wa marehistro sukan sa ilang pagkatao ang late birth registration fee nga 280 pesos nga bayaran nga sa City Civil Registrar ug notarial fee nga bayaran nga sa Notary Public buhatan sa City Attorney di abaga sa lokal ng kabahanan, human di City Council ang ordinansa alang sa mga beneficiaries sa Birth Registration Assistance Project alang sa Dakbayan sa Lapalapo. Usa sa mga nakapahimus nini ang 61 anyos nga si Elvira Frida Kutura kinsa senior citizen na dihang na siya nga wa record sa PSA. Matod sa PSA, aduna pa ilaing batch sa late registrants nga makadawat usab unya sa ilahang A libreng PSA birth certificate base sa census sa PSA ana sa 2900 ka mga mulupyo. sa Lapu-Lapu City ang wala marehistro sukad sa ilang pagkatao apan 500 lang nini ang nakaproseso silang late registration at all sa pagpatuman sa maong proyekto Ibiyaan mong gudmi sa mama, mam gagmay pa mi ba? Dito may kagaya na muyo din nagsikog iskwela, sikog kuan og live birth na asa ko ang birth certificate. Nga wala wala man jay nakakuan nga mo nga pag edad na ko 60 diha na no nga wala jud ko na registro. So nindot kaayo na ang tagalapolapo Pilipino na gyud. No? Wala nay alien imagine do 98 years old pa ang pinakatigulang, no? Yes. Gisundan sa 78 years old. Ato na siyang gihawag ang mga uh, kapitan di ang barangay secretary nga matabangan unta ang civil registrar pagpangita aning mga tawhana kay supposed to be manggod 30 within 30 days sa pagkatao sa bata kinahanglan lang ma na siya so after 30 days late registration na siya